Josan. So guys, Saturday routine. Ayan, pupunta ako sa kabilang building sa isa kong amo para maglinis. Today is Saturday. So, dito na lang tayo dumaan. Here. Ganyan po ang buhay O F W. Kailangan sumunod. Good morning. Josan. Ano?
來，執呢個紙箱啊，嚇！
Hmm. Ayan. Ipipress natin yung button para ma-open yung door. Ayan, nandito na tayo sa may parking area dumaan. Dito ako guys, dumaan sa may parking area. Ayan, papunta doon sa kabilang amo. Papunta doon sa kabilang amo. So, maraming salamat sa inyo guys.
Kailangan sumunod <laughs> para maging okay ang lahat. So, hanggang dito lang tayo sa may elevator, guys. Kailangan natin dito ng susi para makapasok. Kasi pag walang ganito, guys, walang octopus, hindi ka makakapasok. So, ayan, itatap natin siya dito. Mag-open yung door. Ayan. Akyat tayo na. Ayan, umakyat na siya. So, hintayin natin itong isa. So, akyat tayo guys sa ibang bahay. Ganyan ang buhay. Ano guys, magtatrabaho ako doon ng ten thirty, eleven thirty, mga two hours or two and a half hours tayo magtatrabaho doon sa isang amo. Magkatabi lang naman yung building. Magkatabi lang naman yung building kaya okay lang. So, nandito na, nag-open na. Ayan, pindutin na natin. Ayan, twenty-eight. I-close na natin. So, hanggang dito lang guys ang ating video. So, maraming salamat kasi hindi na tayo pwedeng mag-video doon kasi nandun yung amo ko. Para nandyan sila, hindi sila nagtrabaho.